Yo, good morning! For today's video, isi-share ko lang sa inyo itong magaganap na demolition dito sa ano, along Burn, ano, Bonni Serrano Street. Ayan o, ito yung landmark niya, yung Andok's, tabi ng seven eleven. So ayan, kita nyo yung EDSA ron, EDSA M R T. So dito sa aking bandang kaliwa, yan, nakikita nyo yung mga naka-blue sa taas ng bubong. Uh, ayon sa aking napag-alaman ay i-demolish pala yung area na yan hanggang dun yan sa First Street, bandang kaliwa. So nakakapanghinayang tong lugar na to kasi yung kaibigan ko dyan, yung binibilang ko ng ulam is nasa twenty-seven years sila dyan nakatira. So mababaliwala lang yung kanilang tinitirahan dyan, no? I-demolish na. Ayon naman sa mga nakausap ko dyan, nabigyan sila ng notice forty-five days para asikasuhin yung mga documents. Pero parang hindi na asikaso ng mga ano dyan, nakatira yung asosasyon. So yan, hindi ko masyadong alam yung uh, totoong kaganapan dyan sa asosasyon na yan. Basta sinishare ko lang to sa mga makakadaan dito. Ayan, baka last nyo nang masilayan tong ano na to, yung street na yan. Kasi di-demolish na talaga siya. So ayan, sayang naman kasi biruin mo main road yan, oh. Biruin mo yun, di ba? Tsaka napakaganda ng area. Malapit sa syudad, sa Cubao, sa lahat, ospital. Ayan, ito yung jeep na biyaheng Murphy. So ayan, nagsisimula na sila sa taas. Yan, oh. Yung iba dyan, minarkahan na ng kulay ano, X na red. Red na pintura. So yun lang. Yan ang aking for today's video. Baka sa susunod na daan ko dyan, ay ipakita ko na. <laughs> Sana magawa ng aksyon ng mga taga rito yan. Sayang yung lugar nila, oh. So di lang natin alam kung sino may-ari niyan, kung ano naging agreement. Di ko alam. So shoutout po sa mga makakapanood nito. Yun lang po for today's video. Padoms T V. <laughs>